Yan, tara guys. Trust tayo. Kasi nga mga pa mga. Trust tayo guys, trust tayo. Wow. Ngeng, ngeng, ngeng. Oh. Yan, hatid ko si Bunso guys sa school. Kasi may ano ngayon, may laban sila sa basketball.
Turna.
Yan. Pakita mo yun. Yan, punta sila sa basketball. May laban sa basketball. Kaya go tayo sa school. Pakita niyo bola ba? Yan. Yan. May tournament ngayon. May tournament sila. Kaya doon tayo sa school. Maghatid tayo sa school. At manood. Ah, manood. Joke, di tayo makapanood. Joke, di tayo makapanood guys. Hatid lang natin siya guys sa school. Ng aking bunso. Kasi may tournament sila ngayon sa basketball. Sana manalo. Sana mag-champion. Di ba? At sana maapakan niya ang P B A. <laughs> Sana maapakan niya yung ano, court ng P B A. Yan. Thank you, thank you, Oma. Thank you, thank you so much. No, kita man mo ko. Okay.
One minute pa. Saktan to na digita.
Ano? Mm-hmm. La, sige, masabit kan. Kita ti babae tiniya data tato data. Kaya data tato tato.
Gun unit si danong katakto.
Ngayon nalipa anta ito no ko ah malpasta nga bugo no bigat, bugon taman no bigat tiluglugan. Ah, tapat ti irwar na taulon suro no nasabit. Ne? Sakto lang ang pinak ah. <laughs> Ikaw na masabit. Kita man three minutes eh?
One minute pa.
Ha?
Two minutes.
Ah. Sakto suro data to jay. Di pa ako nakalaba guys. Mamaya pa ako maglaba pag uwi. <laughs> Pag uwi ko guys, guys, maglalaba ako. Labandera tayo mamaya. Labandera tayo ng mga uniform ng mga bata.
Pagayusan dati ti motor at tinigi.
Ano tayo?
Atoy.
Tayo?
Wait.
<clears throat> Alanganin gawin dapat ti pagkasta ti pagpatarimaanan ka giti ko ngay at tinalawa ti pagparadaam, di ba?
Idi. Mm.
Ay, dadya Caloocan nakita man? Ay, jay Ugong? Met ajay, naglawa.
Mm.
Sumrik ka pa yung unag. Pag kami nakita kin J J T piyesa na jilugan ni D J. Ay, motor J. La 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 la. Ano guys, tara guys, manood tayo ng basketball. Sana manalo ang team.
Agdudumo ti kulay natin eh. Oh.
Sana manalo ang team.
Mitsubishi logo.
<clears throat> May tikas na pang business. Kasi <clears throat>